Sa kahabaan ng makipot na kalsada, sumisingaw ang amoy ng tambutso, pawis at pritong isda mula sa mga karinderyang dikit-dikit. Dumaraan ang isang jeep na kupas ang pintura, ngunit buhay na buhay pa rin ang dilaw, asul at pulang guhit sa gilid. Sa isang saglit na pagbagal nito sa pila ng pasahero, tumapat sa bintana ang batang nakasuot ng kupas na orange na kamiseta, may mga bakas ng alikabok sa pisngi at braso. Buo niyang sinapol sa dalawang palad ang isang bungkos ng makukulay na candy. Pula at berde ang balot, kumikislap sa liwanag ng hapon. "Tatlong piraso po, sampu lang ate, kuya, panggamot lang po kay mama," mahinahong sabi ng bata. Nico ang pangalan niya, walong taong gulang. Sa gilid ng sliding window, may isang babaeng nakaubing blouse, sintigas ng trapik ang titig. Dahan-dahan niyang isinara ang bintana nang suot ng mukhang walang makita, walang marinig. Napatingin si Nico sa kanya, nagbaka sakaling magbago ang isip, pero tumapat ang salamin at pader sa pagitan nila, sigaw ng araw sa labas, katahimikan sa loob. Hindi umimik ang bata, humakbang lang siya ng isang pulgada palayo sa tambol ng gulong, inayos ang hawak na candy at nilapitan ang kasunod na bintana. Ang ilang pasaherong bata'y pasimpleng tumawa. May isang lalaking nagkunwaring tulog. May ilang mata namang nakadungaw. Nakita ang bata, ngunit agad ring kumubli sa dilim ng loob. "Kuya, akin na lang lahat yan oh!" Sigaw ng isang binatilyo sa labas, biro lamang, tinawanan ng barkada. Pinisil ni Nico ang mga candy at ngumiti ng manipis. Hindi na niya sinagot. Abala ang mga daliri sa pagbibilang. Ilang piraso pa ba ang kailangan maibenta para kumpletong mabili ang antibiotic na pambiling reseta sa bulsa? Sa dulo ng jeep, nakasilip ang driver, si Mang Berting. Mahaba ang araw sa noo. Kilala na niya si Nico. Ilang linggo na ring sumasampa ang bata sa bawat hinto at alis, yumuyuko sa bawat ayoko, ngunit hindi napapagod sa pag-asang may mag-aabot. "Nico!" sigaw ng Mang Berting habang nagbabayad ang mga pasahero. "Doon ka sa sidewalk, wag sa kalsada. Babalik ang jeep, sakay ka na mamaya, libre." "Salamat po," sagot ni Nico, medyo napangiti. Pero bumaling ulit siya sa bintana. Baka naman bibili ang isang ito. "Tatlong piraso po, sampu lang ate, kuya. Panggamot lang po kay mama." Nilapit niya ang palad sa bintana. Hindi na ba bukas ang salamin? Ang babaeng nakaubing blouse ay nakapikit, marahang nakapatong ang kamay sa bintana, parang pinipigilan ang sarili na mapatingin.
Sa likod niya, nagpayunang ng ulap ang mga mukha. May matanda, may dalaga, may batang nakadungaw sa binggaw. Lahat sila, mga mukhang sanay na sa tanawin. Bata sa kalye, may hawak na paninda, naghahanap ng awa.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Umusad ang jeep. Hindi kumilos si Nico. Hinintay niyang dumaan ang hulihan at saka siya tumapat sa susunod na jeep. Ganito ang ritual. Pakiusap, ngiti, at kung wala, lakad muli. Hindi siya sumisigaw ng "Bili na po!" Kagaya ng sabi ng kanyang ina, igalang mo ang tao at igagalang ka rin. Si Liza, ang nanay ni Nico, ay nakaratay sa charity ward ng District Hospital. Trangkaso na nahawa sa baga at pinapa-antibiotic. "Mag-isa lang muna ako," sabi niya kagabi. "Bukas, dun ka sa pila ng jeep. Huwag mong ubusin ang sarili mo, anak. Hanggang kaya lang." Tumango si Nico at itinago ang reseta sa bulsa. Paalala kung bakit siya muling humawak sa candy. Bumalik si Mang Berting pagkalipas ng mahigit isang oras. Tumigil ang jeep sa karaniwang terminal sa kanto. Sumenyas sa bata. "Sakay ka na," wika niya, "hanggang end of the line. Doon ang hospital." Umupo si Nico malapit sa pinto at mahigpit na niyayakap ang mga candy. Nakatingin siya sa kanyang mga tsinelas na palyado ang sinturon. Sa tapat niya, hindi pa rin kalayuan, nakaupo ang babaeng nakaubeng blouse. Nakayuko ito, nanonood sa pag-ikot-ikot ng daliri sa telepono na parang may hinahanap o may ginugunita. Sa unang hinto, may matandang lalaki na nalaglagan ng barya. Unang gumalaw si Nico, madali, maingat. Pinulot niya ang piso at limang piso at agad iniabot sa matanda. "Sa inyo po, Lolo," mahina niyang sabi. "Salamat," tugon ng matanda. At inabot sana ang dalawa pang barya, pambili sana, ngunit umiling si Nico. "Okay lang po, para sa inyo na yan."
May kumislot na kung ano sa mata ng babaeng nakaubing blouse. Napahinto sa paggalaw ng telepono ang kanyang kamay. Tumingin siya sa bata, saka sa mga candy sa palad nito, at sa kupas na orange na kamiseta na may mantsa ng alikabok at pawis. Habang umaandar ang jeep sa mga kanto, pinagmasdan niya si Nico kung paano nito ipinapasa ang isang pirasong candy sa batang pasahero na umiiyak. Sabay sabing, "Libre na lang yan." Kung paano siya tumayo para pagbigyan ang isang buntis, kahit libre lang naman ang kanyang sakay. Kung paano siya walang sinisingil sa mga ayaw bumili, at kung gaano kababa ang kanyang boses kapag humihingi ng paumanhin.
Sa bawat hinto, may kakaunting benta. Tatlong piraso dito, dalawa roon. Sa isip ni Nico, nagbibilang ang oras katabi ng piso. Kulang pa ng isang daan at lima, kung papalarin. Nang mabangga ng jeep ang lubak, nangalat ang ilang piraso ng candy sa sahig. Mabilis niya itong sinapo, parang pinitik ng hangin ang mga palad. Napatitig sa kanya ang babae. Sa kung anong lakas ng loob, ibinuka niya ang bintana. Dahan-dahan, parang inurong ang pader sa sariling dibdib. Il- ilan na lang ba ang kailangan mo? Tanong niya. Nabitin sa ere ang kamay ni Nico. Ha? Gagamitin mo ba yan sa gamot? Ilan pa ang kulang? Isang... Isang daan at lima pa po sana. Pero okay lang. Baka po bukas. Tinitigan siya ng babae, saka tumingin sa labas. Maraming ulap sa hapon, maraming alaalahin sa kanyang muka. Muling umandar ang jeep. Hindi man niya sinagot ang tanong ng bata, hindi na niya isinara ang bintana. Sa dulo ng biyahe, bumungad ang makipot na damuhan na may karatulang End Point Hospital Route. Nagligta ng mga pasahero. Tumayo si Mang Berting at kumaway kay Nico. "Dito ka na bababa, iho." Bumaba ang bata, inipit sa kilikili ang supot ng candy at patakbong tumawid papuntang gate ng ospital. Doon may nakatigil na ambulansya at sa may lilim may nakatayong dalawang nurse. At sa pagitan nila, nakaupo sa wheelchair at may mahina ngunit maliwanag na ngiti, si Lisa, ang nanay ni Nico. "Ma?" Halos hindi makapaniwala ang bata. "Nico," sagot ng ina at nangangatog ang boses. "Anak, pwede na tayong umuwi. May nag-advance ng bayad at gamot ko."
May nagsalo sa atin.
Napatigil si Nico. Hindi agad siya lumapit, parang natatakot na baka panaginip lang yon. Pero kumaway ang nanay, umiiyak at tumatawa. Lumapit ang bata, ibinagsak ang supot sa damuhan at yumakap, mahigpit. Parang babasagin ang sandaling iyon. Nagkagulatan ang mga tao sa paligid. May tumigil na tricycle, may tumingin mula sa bintana, may nagtakip ng bibig. Si Mang Berting, nakatayo sa tabi ng jeep, napapikit at nagsalamat po Diyos ko. Mula sa likurang bahagi ng grupo, may lumabas na babaeng nakaubing blouse. Siya mismong nagsara ng bintana kanina. Hindi na bakal ang mukha niya ngayon, kundi luha. Nakaipit sa kilikili ang puting sobre na may resibo. Dahan-dahan siyang lumapit sa mag-ina. "Ako ang tumawag sa social service," mahina niyang sabi. "Pasensya na, Hija. Kanina, sinarhan kita. Hindi ko alam ang kwento mo. Pero nakakahiya. Kasi hindi ko na kailangan malaman yon para maging tao." Tumingin si Liza. Nagulat. "Kayo po ba ang nagbayad?" "Hindi ako mayaman." Nahihiyang ngiti ng babae. "Pero ang kapatid kong nurse ang naka-duty kanina. Napanood namin kung paano binigyan mo ng candy yung batang umiiyak sa jeep kahit alam namin kulang ka pa sa panggamot. Sabi ko, kung may pera akong pangkape araw-araw, may pera akong ngayong araw para maging mabuti." Hindi na nakapagsalita si Liza. Umagos ang luha. Si Nico ay suminghot at tumingin sa babaeng nakaube. "Ate, salamat po. Hindi ko pa na ibebenta lahat pero..." Ibinukas niya ang palad at inaabot ang ilang piraso ng candy. "Para po sa inyo, libre." Tinanggap ng babae ang candy. Parang tinanggap niyang muli ang sarili niyang puso at yakapin si Nico. "Alam mo," bulong niya, "hindi ko to kakainin mag-isa. Uwi tayo. Ihahatid namin kayo ni mama mo. May kaunting grocery sa likod ng kotse. Pasensya na kung konti." Nagpalakpakan ang mga nanonood sa di parang kaligayahan. May ilang pasaherong kasama sa jeep kanina ang lumapit. "Ate, dagdagan na natin yan," sabi ng isa sabay abot ng pera para sa gamot na kasunod na bibilhin. "Ako na ang bibili ng gatas sa botika," sabi pa ng isa. Si Mang Berting nakaakbay kay Nico, tumawa habang pinupunasan ng mata. "O, di ba? Sabi ko sa'yo, libre ka. Pero ang uwi mo ngayon, hindi lang libre, may kasamang himala."
Ang mga kotseng dumaraan ay panandaling bumagal, parang nakisali sa seremonya ng paghingi ng tawad ng lungsod sa isang bata. Sa gilid, may nagtitinda ng balot na sumigaw na "Balot!" Ngunit napangiti lamang, saka nagsampay ng bentyo sa palad ni Nico. Ang dalawang nurse nag-abot ng injection schedule at maintenance card para kay Liza. Ang hangin na kanina'y puro alikabok, ngayon ay may halong pabango ng pag-asa. Bago sumakay, humarap si Nico sa babaeng nakaube. "Ate," sabi niya, medyo nahihiyang nakangiti. "Kanina, pinagsarhan niyo po ako. Pero sa dulo ng biyahe, kayo po ang nagbukas." Napatawa sa gitna ng luha ang babae. "Hindi bintana ang binuksan ko, Nico. Puso." Umupo si Liza sa loob ng sasakyang maghahatid sa kanila. Sumunod si Nico, bitbit pa rin ang ilang natitirang candy, ngayon ay hindi na parang bigat, kundi alaala. Habang isinasara ang pinto, tumingin siya muli sa terminal. Sa jeep na may asul at dilaw na guhit, sa driver na kumakaway, sa mga taong kanina'y tahimik lamang, ngunit ngayon ay nakangiti at nagtutulungan. Umandar ang sasakyan. Sa bintana, sunod-sunod ang kaway parang alon. Sa kandungan ni Liza, nakapahinga na ang ulo ni Nico, mahigpit ang kapit sa kamay ng nanay. Sa kabilang upuan, nakabinting ang isang ubing blouse na kumakatawan sa isang taong minsang nagsara, pero natutong bumukas. At yun ang aral ng araw na iyon sa dulo ng biyahe. May mga bintanang sinasara ng takot, pagod o kamanhid. Ngunit may mga pusong nasusuling sa simpleng kabutihan ng isang batang may hawak na candy. At kapag iyon ang bumungad sa dulo, lahat napapaiyak. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil tinuruan tayong muli ng isang bata kung ano ang ibig sabihin ng pag-asa.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!